Yan, shout out sa inyong lahat, mga kabindors, mapagpalang araw. Magandang gabi at magandang araw saan man tayo sulok ng mundo naroroon. Ito, nandito kami sa probinsya ng Bulacan upang mai-update namin si Susan sa kanyang nalalapit na pagpapakasal nila ni Jensen. Kasama ko ang ating idol, Idol Migo. Kilala nyo ito kasi
Yun, shout out.
Oo. Kilala nyo ito kasi ito, inimbitahan ko talaga siya para makadalo siya sa kasal na gagawin nila Susan at Jensen. Kasi siya naman ang nag-vlog ng una. Kaya siya ay inimbitahan natin, mga kabindors. Kilala niyo siya, hindi ngayon nag-vlog lang. Oh. Ayan.
So, ayun guys, ayan, sinama tayo ni Idol Vendors dito kay Susan, no, para makapasyal po. At balita ko, malapit nang isakal si Susan. Ay, kasal pala. Kakasal pala. So, ayun.
Ayan po.
Buti naman at congrats natin siya.
Apo. Yan, mga kabindors, abangan nyo kami dito kasi ang iaano ko ngayon sa kanya, yung kanilang pre-counseling. Yan ang aalamin natin kung nagawa na nila para mai ano na yung kasal, mai-date na, yung mai lagay na sa petsa para malaman natin. Kung mabibigyan tayo ngayon ng petsa, ayan, pupunta ulit kami ni Idol Migo upang makiselebrate sa kanilang birthday, wedding. Yan. Yan po, abangan nyo kami doon.
Guys.
Masaya ako na pinaunlakan ako ng aking idol, Idol Migo, na samahan ako.
Ayun.
Ayan. Ayan, mga kabindors, naririto na kami. Okay, nakarating na kami dito sa tinitirahan ni Ate Susan. Ayan, titingnan natin kung naririyan sila. Kasi ang sabi ni Ate Susan ay ngayon ang pagkuha nila ng pre-counseling. Titingnan natin kung nakarating na sila. Ito. Uy, Kulot! Ito na, bless. Bless muna, Kulot. Ayun. Mimi. Ayun. Ayun si ano, si Boss Migo. Ano muna? Bless muna, bless muna. Dali. Ay. Ayaw na, di nakilala.
Hindi na kilala ni Kulot.
Di nakilala ni Kulot.
Wala daw sila ni ano, Susan.
Good morning po. Uy, nasaan sila Ate Susan? Nandyan? Ha?
Ah, may nilakad sila. Mga anong oras kaya ang dating sa palagay mo?
Ano po, bumalik po sila ulit. Papauwi na po, biglang bumalik.
Bumalik? Saan bumalik?
Doon sa ano nila ng birth certificate po ata.
Ah, sige, sige. Hihintayin na lang namin. Meme, wala ka lagi tsinelas ah.
Nescafe. Ano po?
Ah, kasama niya si Jensen.
Apo.
Ah, sige, sige.
Po kayo.
Halika, idol. Dito lang muna tayo. Antayin natin kasi pauwi na daw.
Wala pa daw sila.
Wala pa daw. Yan, mga kabendors, ay kararating ni Ate Susan. Galing sa paglalakad niya ng ano, pre-counseling.
Pre-marriage counseling po.
Ayan.
Ah, para sa ano, lisensya.
Oo. Ayan, kasama ko si Idol Mix. Nandito kami. Shout out sa inyong lahat. Ito na. Siguro ko ngayon ay okay na. Siguro yung papeles na nilakad niya. Ano natin, interviewin natin, mga kabindors. Ano? Ate Susan, eh, kanina pa kami, alam mo ba na kanina pa kami? Hindi.
Pasensya na po. Magandang hapon. Umaga, umaga pa ba?
Ay, hindi na yata. Ano nang oras na? Tanghali na.
Tanghali.
Okay. Ah, yung ano, nilakad mo, ano na ang nangyari? Okay na ba? Oh?
Babalik pa kami dun.
Alam, may problema pa?
Opo.
Ano ang mga naging problema dyan?
Yung kailangan ko pa yung death certificate ng nanay niya. Kasi yung sa nanay niya, ang nakalagay sa birth certificate niya, ano, letter L. Ano sa birth certificate niya? Eh, ang nakalagay sa ano, Peralta. Kaya kailangan namin ng death certificate. Hinihingi ko na. Mamaya na. Opo, opo, opo.
Tara, gala tayo.
Gala.
Hindi mo na ako kilala.
Ah, yan ang problema. Anong gagawin diyan sa ano, anong gagawin niya kasi may problema nga. Paano?
Bali, ano, kanina ko pa po kinokontak umaga yung mga kapatid at saka lola ni Jensen. Para makakuha po ng kahit ano lang, picture lang sa Messenger, tapos papaprint na lang. Yun lang yung babalikan namin.
Ah, ganun ba? Ah, yung buong papeles.
Opo. Pipicturan, opo.
Aha.
Pipicturan yung kopya, tapos ipapadala, ipapaprint, papaxerox. Xerox lang ang kailangan. Ang sa akin naman, hindi rin tinatanggap, hindi daw mabasa ng munisipyo. Kaya nanghihingi ng panibagong kopya. Yung sa kapatid ko daw, pwede daw ako manghiram ng birth certificate ng kapatid ko kasi hindi mabasa. Aywan ko bakit hindi mabasa nila yan. Nababasa ko naman.
Eh, pag kumuha ka ng bagong kopya, ganun pa rin ang lalabas niyan. Di ba?
Opo, ganun pa rin. Ito pa rin ang itsura ng lalabas.
Oo, parang yung ibibigay. Kasi sa PSA na nga nagbigay niyan.
Oo, eh, yun ho eh.
Ano ba yan?
Pero sa palagay mo naman, maiayos naman yan.
Opo, Maiayos naman to.
kaya?
Kasi andyan naman yung kapatid ko, may hawak siyang birth certificate niya. Ang inaantay ko lang, ano, tawag nito, yung kay Jensen, birth certificate.
Sa asawa mo.
Uy, kagagaling mo lang sa school, ano?
Opo.
Babalik din kami agad. Umuwi lang kami kasi kailangan lang magsundo.
di, ngayon, ano, Asan kayo pupunta ngayon?
Doon pa rin, sa munisipyo pa rin.
Munisipyo pa rin.
<clears throat> Kasi kailangan maipasa ito. Pagkapasa, didiretso na kami ng PESO.
Di, iyan ngayon, ano, kasi narito na kami, ano, para siyempre, konsultahin yung pre-counseling.
Opo.
Pero yung petsa ng kasal, di pa namin makukuha ngayon, ano?
Hindi pa po. Kasi, ano, pagkatapos nito, di, si Pastor, siya po yung, ako tsaka si Pastor, mag-uusap kung ano po yung petsa na available siya at available din po kami. Opo, hindi po pwedeng ako lang kasi magde-decide na ganito petsa ko gusto. Tapos baka mamaya hindi po sila available.
Ay, sige. Opo. Kasi ang ano namin dito, kaya nakarating kami dito para malaman mo rin na ang ating mahal na sponsors ay pumayag na doon sa mga idea na ipinarating natin sa kanya, no? Dito na lang ang celebration natin. Tapos ang mga kuan doon sa mga singsing na hinihingi natin ay siya na ang bahala, no? Ayan na lang, lakarin mo na lang yan at i-message mo na lang kami kung naging ayos na petsa ng eksaktong kasal. Kasi napakahirap pagpunta dito, ang layo. Di ba? Eh, maawa naman kayo sa amin ni Idol Mego. <laughs> Ha, di ba? Pero okay lang yun.
Importante, Mahalaga.
Oo. Oh, mahalaga. Ngayon, ang ating mahal na sponsor ay <clears throat> nagpaabot sa atin ng gagamitin natin. Gamitin sa ating salo-salo at saka sa iba pang mga bayarin, ano.
Budget na pala, Idol.
Oo, mayroon na. Mayroon na tayong budget. Kaya ang pinapasigurado na lang,
Ang hinihintay na lang yung ano, schedule.
Schedule, yan. Pero ibibigay ko sa iyo ngayon para ikaw na ang bahalang mag kuan, kasi mga gastusin ba? Eh, ito, yung mga bayarin tulad ng ano pa yan? Pre?
Pre-marriage counseling.
Oo. Tapos yung iba pang mga gagawin mo dito sa ano, kung dekoritan mo ng ano yung venue.
Maghanap na lang ako ng ano,
Oh, yung venue ba? Dekoritan mo ng kung ano-ano, di okay.
Para matuloy na yung sakalan.
<laughs>
Ano, kasalan pala.
Eh, kulot. Huwag na maingay. Ayan, Ate Susan, ano, ito ang <clears throat> pinaabot sa atin ng ating mahal na sponsor. Pwede ko na siya ngayon i-mention itong ating ano, sponsor na maawain sa mga tulad sa atin na hindi pa nakakasal, ano. Siyempre, na ano naman siya doon na kayo hindi kasal, para naman sa inyo rin, sa mga anak mo, sa mga ito, nagpaabot siya ng ito, kamay para ano, sigurado, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Wow!
Ang nagpadala niyan, ang mabuti nating sponsor. Mabait ang puso at mabait, pero alam mo, pag nagkamali ka, ay sigurado ka. Ma'am Liz Danred ng US. Ayan. Huwag kang magkakamali, sundalo yan. Baka <laughs> alam na natin. Ha? Gagawin mo ang dapat yan sa kanyang ipinaabot na ayuda para kay sakal, sakal. Kasal niya. At Susan.
Ma'am Lisdan, maraming maraming salamat po. Hindi ko rin po akalain na susuportahan niyo pa rin po yung ano namin na magpakasal. Pagkatapos po nung yung gawin niyo po sa akin sa motor ko at saka sa lisensya. Nagpapasalamat na po ako noon. Alam ko nga po na yun nga po yung pagkukulang namin. Nagsasama po kami na hindi kasal. Kaya po, maraming maraming salamat po, ma'am. Nandiyan pa rin po kayo sa likod namin. Po tumulong. Namin nila kayo. Maayos na po namin to.
Ayan, Ate Susan, kailangan talaga na iayos mo yun. Ano? Kasi alam mo, sundalo yan. Pag ikaw ay, anong tawag doon? Yung mabigyan ka ng, ano ba? Tawag doon ito, ano yung, anong tawag doon sa pagpaparusa? Kung sa militar? <laughs> Kalimutan ko na rin. Yan, ma'am, shout out po. Ito, nakarating na kay Susan yung inyong ano, yung inyong ayuda sa kanilang pagpapakasal. At saka sa mga gagamitin dito sa kanyang venue. At saka sa mga yung aming pagsasalo-saluhan. Yan, thank you so much po, ma'am, sa inyong <clears throat> support <laughs> sa kasal nila Ate Susan.
No, sana matuloy na yung kasal ninyo, no?
<laughs> Pagdasal niyo na na walang magkaroon ng aberya. Ngayon pa lang, sinusubukan na kami ng aberya.
Ganun talaga, kasama yun sa buhay.
Pero sa palagay mo naman, yung kay ma'am Yung pinaabot na ano sa inyo, tulong. Ano na kaya? Magiging sapat na kaya?
Kasi,
Kasi medyo ano na yan, malaki na rin. Diba? Hindi ka na magpapasalamat ulit kay ma'am.
Ako, salamat po. Sobra-sobra po pasasalamat po, ma'am. Sa totoo lang po. Akala ko nga, ilusyon lang. Pag hindi uabsent si Jensen na mag-attend ng maglakad nito eh. Totoo lang po. Parang gusto ko na mag-solo parent na lang yung a-attendan ko. <laughs> Pero, andyan naman po. Magkasama naman po kami naglakad sa munisipyo ngayon.
Yan, anuhin mo rin yung iba pang mga sponsor.
Opo, at saka kay Ma'am Mirasol po, sa patuloy pong pagtulong niya, pag-suporta po sa kay Bebang, sa mga bata po, si Ma'am Jenny po, Ma'am Jenny Bryan. Kahit po ganyan yung mga anak ko, nandiyan pa rin po siya sa likod ng mga bata. Kay Boss Miko na yan, patuloy pa rin, nasa likuran pa rin po namin. Tumutulong. Siyempre, kila Ka-Vendorsman, kay Ka-Vendorsman.
Kala ko kakalimutan ako.
Kala mo lang yun. At saka maraming maraming po salamat sa Panginoon. Kahit kapos man kami sa mga material na bagay, kahit sa isasaing na lang, sabihin na. Pero awa po ng Panginoon, sabi siya pagmamahal sa amin, hindi naman po kami nagkakasakit.
Meron ka pang hindi na banggit.
Yun sa kay ma'am sa Anonymous po ng Pennsylvania po. Hindi ko kasi kaya sabay-sabay yung Ka-Vendors na isa-isa lang. Yan, nagpapasalamat po ako sa inyo ng maraming maraming. God bless po sa inyo. Dahil alam ko pong Panginoon na po ang magbabalik po ng pagpapalang ibinapabot po sa amin.
Ayan, mga kabindor, shout out sa inyo lahat. Salamat sa aking mga nag-i-sponsor sa aking mga content. Sa amin ni Idol Migo, mga content namin. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa inyong lahat, hindi ko nababanggitin ang inyong mga pangalan kasi nabanggit na. Baka naman sumobra ano. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Okay.
At saka pahabol ko lang po yung kay Ma'am Cynthia Torrefiel. Shout out, ma'am.
Ano, Idol? Hindi mo bababatiin?
So, ayun guys, bali, nandito kami ngayon ni Idol vendorsman sa kanila ni Susan. Ayan. Para i-congrats si Susan dahil na isasakal na sila ng asawa.
Koronahan na.
Ayan.
Congrats, Susan, sana matuloy na yung kasal ninyo, no? Tsaka, ayan, salamat kay Ma'am Liz Danred. Ayan, sa pasakal niya sa kanila ni Susan.
<laughs> Ayan.
Ngayon lang ulit ako nakapakita sa vlog kasi yung ano lang, may ginagawa lang sa buhay.
Kaya nga. Busy, busy.
Yan po, Ma'am Liz Danred, ayon doon sa inyong kahilingan na makontak ko si Idol Migo at makasama ko mag-update dito. Ayan, ginawa ko, ma'am, para sa siya naman ang nag-vlog nitong una eh. Tama naman yun, ma'am. Kaya ito, buti napagbigyan tayo, napaunlakan tayo ni Idol.
<laughs> Nakapasyal din.
Oo.
Layo na.
Oo. Pero okay lang.
Kasulok-sulukan.
Makapasyal, makakapasyal. Nagulat nga ako si Mimi naglalakad na eh.
<laughs>
Di ba? Nung huli kong binablog, hindi pa yan siya naglalakad eh.
Buhat lang.
Kaso hindi na ako nakilala eh.
Ah, wala na, di na nakilala.
Ano eh, habol-habol pa sa akin, umiiyak pag umaalis ako eh.
Ano lang yan. Ganyan yan, parang ano, parang pag naninibago sa tao, parang takot sa tao ulit.
Oo, ngayon lang ulit, ngayon lang kasi ako ulit nakita.
Pero siga na yan.
Oo nga.
Ang laki na.
Ayan, shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang aming update. Sa
Thank you po.
Anong masasabi mo na ikakasal na yung mga magulang mo?
<laughs> Congratulations po kay mama. Tapos good luck.
Good luck.
<laughs> Good luck sa pagpapasakal.
<laughs> Sakal. Ay, yan, hanggang dito na muna ang aming update, mga kabendors. Sa susunod, abangan nyo ang aming vlog ulit. Sa ano na?
Sa araw na ng sakalan.
Sa araw na ng kasal.
Oo, yan.
<laughs> Sa araw ng sakalan na.
Yan, thank you so much po sa inyong pagsubaybay at panonood nitong aming vlog. Ayan, thank you po.